Ayan. Yan pa. Ako po. Kada lingon mo, may saging. Good day guys, welcome back sa ating farm. Ayan, nandito naman tayo nagbabalik ang, ang weekend farm. <laughs> Ayan, so two weeks tayo hindi nakapost ng video no kasi medyo naging busy tayo. May mga uh, ginawa tayo sa buhay. Ayan, so ang gagawin natin ngayon today is mag-harvest tayo ng uh, I think isang ano, one bunch of banana. Bunggulan yung tawag namin. Yeah. So doon yung parte. But before that, tingnan niyo muna ang aking crease. <laughs> Ayan. So papakita ko to sa inyo mamaya pag uh, pag natapos na tayo. So ilalabas ko yung blade. So bagong bago to, nabili natin. Wala, pang forma lang, pang design sa bahay. Ayan. So tinesting natin siya kanina. Ganda. Siyempre, pang pagana. Additional motivation. <laughs> Yeah. So andito na tayo. Saan tayo mag-harvest? <clears throat> So ito ang isang bunch ng puno ng banana. Kita nyo ilang ano yan. <clears throat> Cuánto pen kasi pang? Nueve. Siyam na sipi. Ang lalaki. I think nasa mga thirty plus kilos na naman siguro to. seventy lang ba? More than twenty, almost thirty ba?
Eh, corta ito.
Oh! Grabe. Noy lang.
Ano, di na, payo. Lupa pagat kumigo.
<laughs> Kamira ya peso ta karga.
Oh, kali atap.
<laughs>
Ano yun? Sa manera. Mahala kayo. Adrede ka po ba?
Okay, so lahat to dito bunggulan. So dito nakailang harvest na tayo, no? Ilang puno na to ang nano dito. Tumba natin. So marami pa dito. Ayan, tingnan nyo. Mayroon pa sa kabila. Hindi ako sure kung nakikita nyo. Change tayo ng position para mas klaro. Yun nga, at mas hindi naging <laughs> klaro. Yan, yan. So productive na to. May ano na tayo, medyo may pinangkukuha na na tayo ng panggastos dito sa farm. So hopefully nga, <sighs> the next coming years, magiging sustainable na ito dahan-dahan. Ganyan lang. Ganyan ang buhay. Ayan, tingnan niyo muna yung ating durian. Okay, okay na itong mga durian. Ating mga coconut trees. And hopefully ito dito sa taas ay susunod na. Yun, may ano pa pala dito, may puti. Ganda ba puti?
So, two weeks ako hindi nakaakyat dito, no, kaya medyo nagugulat tayo sa mga bago kasi itong mga saging na ito mabilis lang. Yan, so ito, kadaba puti. So papunta to doon, mostly doon sa patag, ganyan din. Mas marami na din talagang uh, prutas o bunga. Mamaya, papakita ko sa inyo yung doon ulit. I-update ko kayo. Yan. So itong ano na to, ah, uh, kulungan ng manok ay transfer na natin to doon sa area ng father ko para magiging parang plaza na to dito. Mas malawak na yung area na malalakaran natin o mapag mas malawak na yung playground. Kasi nga uh, kumakalat na talaga yung Carabao grass. So ang target natin is pa, mas ipakalat pa dito yung Carabao grass. Kanina nga ay nagtanim tayo ng Buddha Belly. Buddha Belly bamboo. So ito yan. Yan, dalawa. Ito din. So dito una itong uh, Magic Berry. Yun sa kabila. Tinransfer natin siya doon and dito natin nilagay yung Buddha Belly kasi itong Buddha Belly is uh, ornamental to eh. Maganda sa tignan. Kaya dito natin nilagay sa taas. And hopefully eventually makukuha natin na siya pag malaki na, makukuha natin ng seedlings or ng uh, ano to, ng planting material para at least mabenta din natin or ma-replant din natin. Actually meron akong mga seedlings na ito na binebenta. So para madagdagan pa, hopefully mga one year malaki na to and maganda, magiging maganda yung tubo niya. So ito nga yung nabili natin, ah, nabili, sorry. Ito yung harvest natin. Ito yung lalaki niya. Doon sa pako. Yan. So ang crease na to is nasa mga thirty inches including handle. So namukhang baby siya sa tabi ng uh, banana na to. Ng bunggulan. Hopefully nasa mga thirty to. Pero sabi ng father ko siguro mga twenty plus lang. So ito, nagulat ako dito sa mangustin na to. Pagbalik ko malaki na. Nagkakaroon na ng branches. So ang ano lang dito sa mangustin is aabot pa ng eight to ten years bago mamunga. Kasi itong mangustin na to, forty years na yan. And running. Ganyan pa lang kalaki. So gusto nga natin i-pruning yan. Yan. So ayan.
Kita nyo naman yung area natin. So itong mga talong na to, sa ano ko dito, sa tenant ko, masyado ng payat and for ano na to, for culling na, tatanggalin na to. So pag natanggal na yan, i-grass cutter natin yung Carabao grass. So buo na to, magiging plaza na yan dito sa kabila. So mag-dedicate uh, na lang tayo ng area para sa kanya talaga. Yun, kukontinue pa yan dyan. Pero in the next few years, i-expect natin na itong mga kalamansi na to ay malalaki na. So hilera to dito ng mga kalamansi. Kaya yun, medyo ano din, matatakpan din tong area na to. Pero maganda pag kalamansi din sa baba ay Carabao grass. So may mga lilim na area kung saan tayo makatambay. So may isa pa tayo dito, no? Another bunch of banana. Ayan. So bunggulan din to, same nung breed nung isa dun sa baba. Ay yung in-harvest natin. Ito. So wala pa to. Tagal-tagal pa to bago makuha. Hindi pa siya ganun katanda. <clears throat> Oh, yan. Meron pa dito. Bago din to. Ito pa nga pala. Tatlo, dito lang sa taas. Ito ang maganda sa saging kasi pag nag-start mamunga. Bunga na ng bunga. Ito, <laughs> ito nga medyo naging liblib na yung area na to. Yan. So, ito yung ano natin. Ah, uh, ano ba to? Madre de Agua. So kukuhaan ko to ng mga similya dito. Ulit. Siguro tingnan natin kung kailan. Bukas ba or next week. Para ilalagay natin sa uh, papatubuin natin para magkaroon tayo ng mga similya at saka mabenta natin. Kasi mabenta din to. Mura lang naman to binibenta, mga thirty to fifty pesos na sana na. Pero at least may ano na tayo, income kahit konti. Kaya naman eh. Ito papaya, makapuno. Ah, medyo makalat yung video natin ngayon. But konting update lang. For the two weeks na wala tayo dito. Ako, ina-update ko din sarili ko. Nag-iikot-ikot din ako. Ito, marami ng saha. Ah, hindi nga nahulog. Hopefully, matutuloy-tuloy ito. Yan. Kung kung nakikita niyo. Medyo poor na yung video pag sinum. Yan, pero matagal-tagal pa yan. Buwan pa. So ito. Kayo doon yun yung medyo klaro. Pakita ko sa inyo.
Kah, yun ito yung mga similya ki. Kalabasa natin ki. Ayan, so medyo against the light, no? Zoom natin. Ayan, so meron pa. Marami-rami pa to. Ayan, hopefully, in the coming months, December sana, nakabot to. Para jackpot tayo sa presyo. So dito nga, malinis na sa baba. Yan. Yan, medyo masukal yan last time dyan, di ba? Ang nagtanim tayo ng saging ngayon, okay na okay na. Malinis na. So baba tayo. Para makita nyo. Kailangan monitor. Yan, malinis na nga. Kung maalala nyo last time sa videos natin, masukal talaga to. So yan, kita na natin through and through. So mas na-appreciate natin yung area, yung size ng lugar, and yung development na nagawa na natin. So ito yung mga bagong, yun, yung mga bagong saging na natanim natin. Ito, may mga bagong dahon na. Yan. Hopefully, hindi magkakaroon ng drought. Yan. So, imagine niyo itong area na to. Yan. Oh, di ba ang ganda? Kita nyo na mga coco natin dyan. So, ang coco dito is para may ano kayo, reference kayo. Yung size ng coconut natin. Ayan. So, ako nasa five ten yung height ko. Ito, maliit pa to. Yung iba, mas malaki. Ito dun. Ayan. So, imagine niyo yung area na to. Diretso, straight. Saging lahat. Makakapal. Actually, may saging na nga talaga. I mean, kakapal na yung saging. Ayan. So, up tayo. Si maganda yung kinalabasan ng mga bagong tanim natin na saging. Ayan. Linis na. Ito, hindi na masukal. Dito, river side na to dito. Hopefully nga, hanggang dito tatakbo yung Carabao grass natin. Isipin nyo kung mula to, Carabao grass na. Ayan, ayan na dito. Carabao puti. Ito na nga, puting-puti yung ano niya. Napaka kinis, putis porcelana.
Yan, so ito pa. Isa. Laki ng mga puno na to. Parang canopy yung leaves niya sa taas. Ayan. Yung pa isa. Kung lahat ng tumamunga meron dito, buntis na. Lumalabas na yung puso. Yun, isa pa. Yan. Yan yung mga kutis niya, puting-puti. Ito pa. Napakaganda. Yan. Meron pa. Yan. Ito yung sinasabi kong buntis na. Yan yung mga, ano niyan, parang canopy oh. Oh. Parang bubong. So yan ang advantage sa saging, cropping ng saging tsaka ng coconut. Kasi habang maliit pa sila, ang papapresko sa area is yung saging. Ah, so kung mahaba yung tag-araw, lilim siya. Hindi masyadong maapektuhan yung ating mga coconut. Ah, sige. Ah, timbangan. Ah, diyan ka kasi.
Oo.
Agad kopra sa sila.
May saging tumbada, ito sila.
Ah. Ayaw galing, no? Meron pa pala isa doon. Yan. Kita nyo naman, di ba? Bottom line is, kailan lang, one year. So kung wala tayong ginawa, within that year, wala tayong mga harvest. Compare natin sa buhay, upo-upo lang tayo, mag-aantay ng grasya, walang mangyayari. So we need to work hard. Hindi man ako hard worker, but I'm having the initiative. Yung mga ano natin. Medyo mabagal yung ano natin dito. Kasi nung hinukay namin tong tinaniman ng mga takunan na to, napakatigas ng lupa. Yan. So tetestingin natin tong Chris dito. So hindi ko alam kung paano natin i-set up yung camera. Yan. But before yun, may isa pa pala tayong ma-harvest dito. So two, dalawang Puno ng saging yung mga harvest natin yan.
Hindi pa man kayo.
So yan si Ñor Toño Senior. Hello, anay pa. <laughs> Hindi, pakat pang?
Pero unang-una sila pero kasi kung doon tayo. Sombra baga.
Hmm. Oo, no, doon pala yun.
Open man, negro yan.
Mga kaya lang, maruman sayang. Puro ta madura lang kasi.
Sabado lang, pati kalala uno. Yan wala uno doon sino, pero mantabay siya mo.
Nasa sabay. So next ano na to.
Ah, kaya lang kay manunti. Sakto na pati kalala uno grande tamen.
Next week na lang. Medyo hindi pa. Eh, parang nasa lilim kasi ito.
Pero unang-una kaya puta ko uno.
Kahit nauna pa tong lumabas kaysa dun sa kinuha natin kanina.
Yo sombra baga.
Medyo ano siya, siguro nga sa lilim.
Sombra ka din sa.
Yun, itong area na to is na ano na ng father ko. Slowly, na ano na niya. Grass cutter. Yung plaza na talaga. So mas na-appreciate ko ang area no kasi nga ah before natin or before tayo nakatanim dito, kaya nga wala akong videos nung before pa natin acquire tong lupa to o yung first talaga na na-acquire natin yung lupa na to. So kung sana nagkaroon tayo ng videos that time, mako-compare natin o mako-compare ninyo, mas ma-appreciate ninyo yung development within the year. Kaso nga yun, wala. So pasensya kayo, ako lang makaka-appreciate. <laughs> Yung mga taong umakyat talaga dito. Alam yung lugar na to nung wala pa ako dito. Yan. Ito nga, yung mga rambutan natin. Testingin natin tong trees natin dito sa puno ng saging na to. Problema paano natin i-set up yung camera. So, yan. Oo, di ba? Puting-puti. Yan. Ito naman. Tumatama sa araw. Gano'n ka ano yan. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Are you ready? Three, two, one, go! <laughs> One, go! One, go! Kita nyo naman guys.
So, nagbebenta ako nito. Pag gusto nyo mag-order, <laughs> P M nyo lang ako, okay? So, may mga ganito tayo. So, ito, for sale din to. Kung may gustong bumili nito. Yan. So, hindi pa ito masyadong matalas, no? Matalas na siya, but kaya pa natin itong patalasin. Slowly but surely. Yan. So, <laughs> yan. So, thank you so much for watching. Again, this is Ñor Toño. Bye-bye.